Mayusan nga talaga, kakabsat. Apo. Umapaw atoy kani. Umapaw atoy paiyasan ni. Oh. Shout out, mga idol. <laughs> Kayat ko mati agtilitis sila ni. Grabe.
Baka malalim na naman kila Jinjin, ah.
A few moments later.
Good morning, mga ka-take care. Kagigising ko lang at ginising ako ni dalawa kong pamangkin. At ang tumambad sa akin, mga ka-take care, sa dadaanan ko dahil kukuha nga ako ng mainit na tubig kila nanay. Ito ang tumambad sa akin, mga ka-take care. Ayan. Hindi pa ako nakakakuha ng kape pero sa tapat ko, ang daming kape. Baso na lang ang kulang. Ay, meron pala tayong baso dito. Ayun, mga ka-take care, oh. Oh. Kopi ko na natimpla na, ang dami. Unlimited yan, mga pre. Let's go. Kakaudin na natin. Unang tapak. <laughs> Ay. Ang lamig, mga ka-take care. Boom. Good morning, mga ka-take care. Magandang umaga po sa inyong lahat. So ito nga, mapapansin nyo sa likod. Ayan, baha na. Paggising ko, mga ka-take care, nagising na ako. Yan ang sitwasyon dito, mga ka-take care. Boom. Mga mais yan, mga mais ang tanim dyan na ang ganda ng tubo. Pero ito, kaninang madaling araw tumaas yung tubig. Nagpigsa ti kuan, dagiti kua, dagiti dati sugat na ti saksaka da, yung mga may sugat sa paa. Wag po kayong lulusong sa baha dahil prone po yan sa leptospirosis. Ito na, mga ka-take care, oh. Yung sitwasyon, no. Mas mataas ito ngayon kaysa nung yung naunang baha. Seren! Ako masasideg dita kwa. Ako masasideg dita ti abot. Ako masasideg. So itry nating dumaan sa may gitna ng ano, ng daanan. Pero umaagos yung kan eh. Umaagos yung tubig.
Daming nagrurunda na oh. Sa Rahal sigurado ko na yan. Halos umapaw na yung tubig sa kalsada. Pero sa may part ng Bantog, yung kurbada doon, sigurado mataas, walang makakadaan ngayon. Buti na lang nakapag-charge tayo. Malaking tulong talaga yung power bank mga ka-taker. Kahit na mabagal yung pagkarga niya, at least nakakarga siya. Ang problema ngayon, kung anong oras babalik yung kuryente, palubat na tayo. Ang dami ng palubat ngayon. Kasi yung iba, hindi rin siguro nakapag-charge ng maaga. Grabe mga ka-taker oh. Dito si Daiki Boy oh. Daiki Boy? <laughs> Sino ka dam Daiki Boy? Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Nagsapa ni Daiki ni nagsapa. Ano, maagos na mga ka-taker oh. Oh. Grabe. Hmm? Ayun oh. Grabe oh.
Dito, tignan mo.
Saan? Yung. Grabe mga ka-taker oh. Oh, talagang umapaw yung kando no. So yan, kinakan nila. Pinapaluwagan nila. Idol, shout out! Good morning! <laughs> Morning now! Ingat, ingat! <laughs> Uy, daming langgam. Doon ko ton. Doon sa akin mga katekir, oh, Jidayan eh. Oh, umapaw nga talaga di ko na eh. Umapaw nga talaga di ko di bandana dyan eh. Ni, sabali na kita tayo nga rupa. <laughs> Aja eh, pantay damdama di dyan.
Magtutukod tayo. O, ganun lang.
Ayun oh.
Ang
Mabuti mo, wala.
Tara! Tara, itanggal mo tsinelas mo!
Ano? Ayos na. Grabe ti ko di taltalo ng mga katekir ni talagang alayusan. Oh. Yamat tayo. Shout out ko ni Pare Roger kan ni Maring ako Janet. So kaninang madaling araw dumating yung tubig kaya ito. Pre, morning. <laughs> Uy! <laughs> Grabe oh. Ayan mga ka-take care, nakatawid na tayo. Ayan. Nakatawid na tayo. Grabe yan. Ay, palpalukayan da dati kwa. Palpalukayan da dati gate na dati kwa. Atoy controller ti danom tapno kasta. Yung lakas ng tubig mga ka-take care, hihina yan dahil bubukas na yung pinaka-gate niya sa ilalim. Pati yung isa, bubuksan din yun mamaya. So shout out kay Kwan, kay Insan Jesse tsaka kay Junjun.
Pamangkin Jo.
Pupunta kami dun sa may Kwan mga ka-take care, sa may Daya. Dahil yun, isa ring umapaw yun. So ito na yung sitwasyon dito mga ka-take care, oh. Sa Kwan, may tsinelas na tayo. Pinagkuto ko ah, lupok.
Yo! Mga lakapala daw na tatambakam lang atan na eh.
So yung mga ka-take care. Tsaka hindi natin alam kung, ay, pababa na siya kasi makikita, mapapansin nyo, ito yung ajijilan ak na nay. Makita na. So shout out din kay Bok Raymond, ayan. Halos kasabay ko siyang gumising. Bo, nagkape kan? Tani <laughs> At anay, mga nakabataw. Intan.
Nakawala na yung mga isda dyan.
Pati digital talon na eh, mga ka-take care. Ay napo. Kakaasi dagiti kwamanan, dagiti manalon tatta, dagiti nalayos ti kwada. Nalayos iti ay na Lord. Pantay jukan, tani daya. Ay na apo. At iti sitwasyon tatta ni kakabsat, nakarurat. Na? So, tani ginitan kakabsat. Ngem iti imbati ni Pepito layos. Grabe, GTI min eh. Simar umati danom di jay, compound main, jay. Ay na po. Una yun. Update mga ka-take care. Atoy palubat tayo. Kurang di charge na. Sa cellphone. Nagadote ka, nagadote lubat ti cellphone na tata. So siya tayo dito ni mga ka-take care bomb ni. Oh. Ata ni. Ano ba may sagod ko ka dito, tilapia.
Wala ko na.
<laughs> Wala. <laughs> Shout out dagi kakadwa tayo dyan ni Bangir. Papantay dyan eh. Talagang ako na imapaw ni oh. Ay, shout out. Ginga rin. <laughs> Wabalasan ka na idol na yo. <laughs> Ay, apo. Atay ko matalo katanday ah. Baka naka sirapay. Grabe oh, mga katekir oh. Oh, hi! <laughs> Ni? Mapaw nga talaga ni. Grabe nis. Aga po ato nga danam J ka mga kateker, di tanggal. So atoy controller na dito, water controller na madikan mo no, napalukayan da nanpay siguro. Or napalukayanan pero talaga nga napigsa di volume ti ko ati danom. Layusan nga talaga kakabsat.
No.
Apo. Umapaw atoy ka ni. Umapaw atoy paayasan ni. Oh. Shout out mga idol. <laughs> At kumati agtiliti sila ni. Grabe.
Baka malalim na naman kila Jinjin ah.
Wala na, layos nga talaga. Eh, pati DJ ni. Diyan, taltalon, nagudutin ako ang layos, na ako ang kalasat na ako, taltalon talaga. Teka lang, teka lang, Seren. Teka lang. Dito ka lang. Balik ka dun, balik ka dun.